The Philippines is once again uh, at uh, C I I E. This is the seventh edition and uh, we have been here uh, since the start. Marami tayong mga kababayan na nandito ngayon at saka natutuwa kami na patuloy ang malakas na interes ng mga Chinese uh, traders and buyers sa ating mga produkto. Ang merkado ng China ay isa sa pinakamalaking uh, merkado sa mundo. Ang Pilipinas na malapit sa China, uh, kapitbahay natin in China, puts the Philippines into a strategic position kasi ang demand ngayon ng mga Chinese consumers ay for high quality, fresh and natural food products. Ang Pilipinas na may biyaya ng matatabang lupa at saka masaganang karagatan ay marami tayong mga produkto na uh, pwede nating i- i-share, no? Ipamahagi sa ating mga kapatid na, na Chinese consumers. So, itong sitwasyon na to, nagbibigay ng magandang oportunidad sa atin. Malapit yung merkado, kad nakakarating yung produkto natin na presko pa. Pero kailangan din natin pang palakasin ang ating kakayahan na mag, mag-produce pa tayo ng mas marami. Dahil malaki itong merkado na to, and in fact marami sa mga exporters natin ay nakikinabang na nito. Kaya kung pagsama-sama natin palakasin pa yung ating kakayahan, mas marami pang makikinabang. At saka itong malakas na negosyo natin with China, nagbubunga ito sa mas malalim pang collaboration with many of them. Kasi kailangan natin hindi lang yung pagtatanim ng mga produkto, kung hindi pati yung processing facilities, yung cold chain, um, at saka yung pag-innovate pa ng mga bagong produkto na kailangan ng, ng China. Dito sa, sa Shanghai, may, may isang company, Filipino company na magandang modelo. Ito yung company ng Oishi, yung Liwayway. Um, they have been here for a long time. Um, yung founder nila, si Carlos Chan, was a very visionary na nag-umpisa sila dito. Ngayon, ang dami nilang planta all over China. Nag-expand pa sila sa iba't ibang bansa. No? Ito ay isang inspirasyon sa atin. Ay sa, ito ay isang indikasyon ng napakalaking oportunidad dito sa China.
Ang usapan ng ating mga pinuno at saka ito rin bunga ng interes ng mga negosyante, um, meron tayong ugnayan sa pagkain. Pero maraming oportunidad for collaboration between China. Alam natin na itong um, new energy, yung e-vehicles, yung mga materyales para sa paggawa ng battery, yung generation ng energy from solar, wind, um, at saka yung sa digital economy. Ito yun ang mga industries din na maraming nangyayari ngayon sa Pilipinas, maraming investments dito. Kasama natin ang mga Chinese uh, partners natin para dito. Kaya kasama ng pagkain, kasama ng new energy, kasama ng digital economy, marami pa tayong uh, oportunidad na palaguin pa yung negosyo ng, ng dalawang bansa. Kaya with this, we are very optimistic of the continuing expansion ng negosyo natin with China.